Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, Mister na itinuturing na prime suspect sa pagpatay sa isang Pilipina Slovenia o sa isang Pilipina sa bansang Slovenia, arestado na.
Imbestigasyon ng Senado sa narecover na submarine drone sa Masbate, lumarga na.
Outgoing US Vice President Kamala Harris binigyan diin ng kahalagahan ng matatag na suporta ng US sa Pilipinas.
At South Korean President Yoon Suk Yeol arestado na dahil sa naging martial law declaration nitong Disyembre.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon mga kabrigada ng Miyerkules, January 15, 2025. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francsico.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, nasa kustodiya na ng mga otoridad si impeached South Korean President Yoon Suk Yeol. Ito'y dahilan sa mga insurrection accusation hinggil sa naging martial law declaration niya noong December 3. Sa isang pahayag, sinabi ni Yoon na sumuko na siya para maiwasan ang mga kaguluhan. Maalalang libu-libong South Korean police ang pumoste sa kanyang tahanan para siya'y arestuhin. Si Yoon ay ang kauna-unahang sitting president sa kasaysayan ng South Korea na naaresto. Matandaang noong 2016, na-impeach naman ang 11th president nilang si Park Geun-hye at kinalaunan inaresto rin dahilan sa issue ng bribery.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, tatlong mangingisda nakatuklas sa submarine drone sa Masbate, humarap sa pagdinig ng Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaalala sa naging pagsisimula ng pagdinig ng Senate Committee on Philippine Maritime and Admiralty Zone, Chairperson Senate Majority Leader Francis Tolentino, na target ng kanilang investigasyon na alamin ang iba pang detalye sa likod nga ng submersible drone na natuklasan sa barangay Inawaran, San Pascual, Masbate. Kasunod nito, isa sa mga humarap sa naturang pagdinig ngayong araw, ang tatlong mangingisda na nakakita nito at kanilang ikinuwento na nakalutang na nila itong nakita. Lumalabas din ang drone na ito ay galing sa kumpanya na nakabase sa Xinjiang, China at matatawag itong Chinese Sea Wing High Glider. Ngunit sa kabila nito, naniniwala si Department of Justice Special Counsel Attorney Freddie Gajun na mas mainam kung matapos muna 5 linggo pang investigasyon sa naturang drone bago tuluyang lumapit sa International Court. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang NGCP naman, mga kabrigada, inakusahan ng foreign control lalo na ng Chinese official. Single button na pagpatay sa grid, pinabulaanan. Brigada HAJJI KAAMIÑO, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing itinanggi ng National Grid Corporation of the Philippines na kontrolado ito ng mga dayuhan lalo na ng Chinese officials. Ayon sa NGCP, 60% ng shares nito ay pag-aari ng mga Pilipino at ang consortium ay binubuo ng Monte Oro Grid Resources Corporation, Calaca High Power Corporation at State Grid Corporation of China. Ito ang nanalo sa bidding para sa operasyon ng transmission grid na nagkakahalaga ng $3.95 billion. 40% lamang ang shares ng mga dayuhan sa NGCP. Pinawi rin ni NGCP Assistant Vice President for System Operations Clark Agustin ang pangamba hinggil sa China-made equipment na ginagamit nila para sa operasyon. Technical partner anya nila ang China na pinahintulutan ng gobyerno kaya walang midnight deal at transparent ang NGCP sa lahat ng galaw at transaksyon. Bukod dito, pinabulaanan ni Agustin na mayroong single button ang NGCP na maaaring mag-shutdown o pumatay sa power grid. Sumusunod umano ang NGCP sa internal procedures na nakalatag sa ilalim ng Philippine Grid Codes at ang bawat desisyon ay ibinabase sa established procedures kung saan mayroong para sa maintenance at para sa emergency. Sa investigasyon ng Committee on Legislative Franchises, pinuna ni Batangas Representative Gerville Luistro ang presensya ng Chinese nationals sa critical leadership at technical position sa operator. Binanggit ni Luistro na sa records ng NGCP, kabilang ang General Information Sheet, mayroong Chinese nationals na nakaluklok sa posisyon ng Chairman of the Board at pagkakasangkot sa Nari Group Corporation na isang Chinese IT infrastructure provider. In the heart of changing lives, ito si Brigada HAJJI KAAMIÑO ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Si Pangulong Marcos naman, mga kabrigada, kumpiyansang mananatiling matatag ang relasyon ng Pilipinas at Amerika. Brigada MARICAR SARGAN, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiwala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mananatiling matatag ang relasyon ng Pilipinas at Estados Unidos sa kabila ng nalalapit na pagpapalit ng liderato sa naturang bansa. Sa pag-uusap kagabi sa telepono nina Pangulong Marcos at outgoing US Vice President Kamala Harris, binigyang diin ng Pangulo ang makabuluhang pag-unlad ng bilateral relation ng dalawang bansa, partikular na sa larangan ng ekonomiya, diplomasya at defense and security. Maaalalang formal na naitatag ang diplomatic relation ng Pilipinas at US noong July 4, 1946. Ang bilateral defense at security engagement ay nananatiling pangunahing haligi ng Philippine-US bilateral relation na nakaangkla sa mga kasunduan tulad ng Mutual Defense Treaty, Visiting Forces Agreement at Enhanced Defense Cooperation Agreement. Binanggit naman ni Vice President Harris ang malawak na suporta ng Washington upang palakasin ang ugnayan ng dalawang bansa. Idiniin din niya ang kahalagahan ng trilateral cooperation kasama ang Japan upang mapalakas ang ekonomiya, matiyak ang supply chain at mapalaganap ang seguridad sa rehiyon. Ang pag-uusap nina Pangulong Marcos at Harris ay naganap isang araw matapos ang trilateral call nina Pangulong Marcos, US President Joe Biden at Japan Prime Minister Ishiba Shigeru. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay na balita mga kabrigada, binigyan diin ngayon ni US Vice President Kamala Harris ang kahalagahan at matatag na suporta ng US para sa Pilipinas sa gitna pa rin na patuloy na agresyon ng China sa West Philippine Sea. Sa kanilang telephone call kagabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sinabi ni Harris na napakahalaga sa kanya at ng US na muling mapagtibay ang commitment sa pagdepensa sa Pilipinas pati na rin sa South China Sea. Binalikan pa ni Harris ang kanyang makasaysayang pagbisita sa lugar na Palawan noong Nobyembre ng taong 2022 na siyang naging daan upang mas mapagtibay ni US President Joe Biden ang suporta sa Pilipinas, partikular sa usapin ng seguridad at pag-unlad. Bilang tugon naman mga kabrigada, nagpasalamat si Pangulong Marcos kay Harris at kinilala ang mga kontribusyon ng Amerika na nagbigay ng matibay na pundasyon sa patuloy na pakikipagtulungan ng dalawang bansa.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, naniniwala si House Deputy Minority Leader France Castro na aabusuhin lang ng mga retailers ang ipatutupad na maximum suggested retail price ng Department of Agriculture sa bigas. Sa pagdinig ng House Quinta Committee ngayong araw, kinwestiyon ni Castro kung bakit sa premium lang na bigas ipapataw ang MSRP gayong mataas din ang presyo ng ibang klase ng bigas. Hindi anya solusyon ang maximum SRP para mapababa ang presyo ng bigas dahil tiyak na ang gagawin ng mga nagtitinda ay itakda sa 58 pesos sa halip na ibaba. Pero paliwanag ni Agriculture Undersecretary Asis Perez na base sa monitoring ay masyado mahal ang imported na bigas na kasalukuyan ay naglalaro sa 62 hanggang 64 pesos. Sa pagtaya ng ahensya mga kabrigada ay magsusunuran umano ang market forces at ibaba na rin ang presyo ng iba pang mga bigas. Giit ni Castro, hindi gaanong epektibo ang Kadiwa Centers at ang kailangan sa ngayon ay gumawa ng emergency actions.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, ang NTF-ELCAC abay tinawag na insulto sa milyong-milyong Pilipinong nakiisa sa peace rally ng INC ang mga akusasyon ng Makabayan Bloc na ito'y para lang maprotektahan si Vice President Sara Duterte. Mula dyan sa Campo Crame, Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing kinundena ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict ang mga pahayag ni ACT Teachers Party List Representative France Castro at ng Makabayan Bloc kaugnay ng peace rally na inorganisa ng Iglesia ni Cristo nitong Lunes. Ayon kay NTF-ELCAC Executive Director Ernesto Torres Jr., isang insulto sa milyong-milyong Pilipinong nakiisa sa nasabing rally ang mga akusasyon ng Makabayan na ito'y isang pagtatangkang pagtakpan si Vice President Sara Duterte sa pagsagot sa mga kinakaharap niyang issue. Kabilang sa binanggit ni Castro ang mga seryosong paratang hinggil sa umano'y maling paggamit ng confidential funds. Dagdag pa ni Torres, kung tunay na naniniwala ang Makabayan sa kalayaan ng pagpapahayag, bakit umano sila nagpapanggap na tagapagtanggol ng demokrasya, samantalang ang kanilang mga hakbang tulad ng impeachment stunt ay nagdudulot lamang ng pagkakawatak-watak ng mga Pilipino. Sinabi rin ni Torres na ang peace rally ay tagumpay na hindi kailanman narating ng Makabayan Bloc. Patunay anya ito na nawawala na ang suporta ng masa sa grupo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ito na bang mister na suspek sa pagpaslang sa isang Pinay sa Slovenia nasa kustodiya na ng mga otoridad? Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma na ng Department of Foreign Affairs na nasa kustodiya na ng mga otoridad ang suspect sa pagpatay kay Marvel Factoran, isang 27 taong gulang na Pilipina, matapos ang insidente sa Slovenia noong December 29. Ayon sa DFA, ang asawa ni Marbil ang pangunahing suspect sa kasong ito at sinasabing nagkaroon ng pagtatalo mag-asawa bago mangyari ang insidente. Dagdag pa ng ahensya na ang kanilang pakikiramay sa pamilya ng biktima ay nagresulta rin sa patuloy na pakikipag-usap sa ina ni Marvel. Samantala, tiniyak din ng gobyerno ng Pilipinas na isinusulong nito ang repatriation ng mga labi ng biktima at ang paghahanap ng katarungan. Sa ngayon, nakikipagtulungan ng Slovenian government sa Pilipinas sa kasong ito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Son ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, ang mock election naman ng COMELEC abay na move sa January 25. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inilipat ng Commission on Elections o COMELEC sa January 25 ang isasagawang mock election. Ito ay kasunod ng temporary restraining order ng Supreme Court o SC laban sa disqualification ng ilang mga aspirants. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, nakaschedule na dapat sa Sabado ang naturang aktibidad. Inaasahan naman ng COMELEC na sa panahong ito, natapos na nila ang mga babaguhin sa Database Election Management System, ang pagsiserialize ng mga pangalan ng mga kandidato at ang pagbabago ng mahigit 1,000 mga ballot faces sa buong bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Mga kaso naman ng influenza-like illnesses patuloy na bumababa ayon sa DOH. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Department of Health na walang dahilan para mag-alala ang publiko dahil patuloy na bumababa ang bilang ng mga kaso ng influenza-like illness sa pagsisimula ng taon. Ayon kay DOH spokesperson ASEC Albert Domingo, nakapagtala ang ahensya ng 1,218 na kaso ng ILI mula yan noong December 22, 2024 hanggang January 4 ng 2025. Mas mababa ito kumpara sa 5,285 na kaso mula December 8 hanggang December 31 ng 2024 at 6,993 na kaso mula November 24 hanggang December 7 ng 2024. Dagdag pa ni Domingo, sa mga nakaraang buwan, nananatiling mababa ang utilization rate ng mga hospital bed at ICU bed sa buong bansa. Hinimok naman niya ang publiko na manatili sa bahay kung may nararamdamang sintomas gaya ng ubo, sipon at lagnat at patuloy na panatilihin ang kalinisan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Diego Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, dumalo ngayon si Senador Christopher Bong Go sa Senate Committee on Justice upang talakayin ang kahalagahan ng tamang civil registration dito sa bansa. Ayon pa sa senador, ang kawalan ng rehistro ay nagdudulot daw ng pagkawala ng mga karapatan sa serbisyo ng pamahalaan, lalo na sa mga mahihirap. Samantala, naghain naman siya ng panukalang batas na naglalayong i-waive ang civil registration fees para sa mga indigents.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news, mga kabrigada, ano nga ba ang dapat gawin kapag nagsimula na ang labor ng isang buntis? Kapag nagsimula na ang labor, mahalagang manatiling kalmado at agad na magsagawa sa mga tamang hakbang. Una, kailangan mong subaybayan ang mga contraction. Kung ito'y regular at masakit, tumawag agad sa iyong doktor o midwife. Pagkatapos niyan, mga kabrigada, magtungo sa ospital o klinika kung kinakailangan ng medikal na tulong at tiyakin na dala mo ang mga mahahalagang bagay tulad ng mga medical records. Kung ang labor ay hindi pa mabilis, magpahinga at mag-relax upang maihanda ang iyong katawan. Sa lahat ng pagkakataon, mga kabrigada, sundin ang mga tagubilin ng iyong healthcare provider upang matiyak ang kalusugan ng ina at ng sanggol. Isa yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulan to pa rin ang pangarap ng anak and starting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide.
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Kabrigada, si Nanay Erna Diaz, isang ina ho mula sa Purok 3, San Nicolas, Castillejo, Zambales, ay kasalukuyang lumalaban ngayon sa cervical cancer stage 3B. Bagamat sa kabila ho ng matinding sakit, hindi pinakita ni Nanay Erna ang kanyang paghihirap dahil nananatili siyang matatag, hindi lamang ho para sa kanyang sarili, kundi para na rin sa kanyang pamilya. Si Nanay Erna ho ay may dalawang anak na may sarili ng pamilya, habang ang kanyang asawa ho ay isang jeepney driver. Pero dahilan sa hindi palaging sapat ang kita, nahihirapan silang tustusan ang mga gastusin sa kanyang pagpapagamot. At dahil dito mga kabrigada, dumulog ho sila sa Brigada News FM Olongapo upang humingi ng tulong. At bilang pagtugon naman ay ang Brigada One Tahanan ay nagbigay ho ng 4,000 pesos na cash at mga groceries na magagamit ho ng pamilya sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Sa simpleng tulong na ito mga kabrigada, inaasahan ho ni Nanay Erna na makakaya niya na magpatuloy sa laban sa kanyang karamdaman at matulungan ho ang kanyang pamilya sa kabila ng hamon na kanilang kinakaharap.
Maraming maraming salamat po sa brigada, yung mga kunting tulong na dinala sa amin.
Kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Maraming maraming salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At sa ngalan ni Brigada Leo Navarro Malicdem, ako naman si Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.